Sa bawat welcome at mabuhay na sinasambit ng tour guide sa bawat lutong bahay, sa karinderya,
Welcome to Romae's Update Channel.
sa bawat serbisyong may ngiti, nariyan kayo. Ang ating mga lokal na negosyante sa turismo. Kayo ang bumubuhay sa industriya ng turismo at tumutulong sa paglago ng ating mga komunidad. Kaya patuloy ang pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programang nagbibigay ng oportunidad sa ating mga M S M Es. Layunin ng mga ito na gawing simple, abot kaya at epektibo ang paghahatid ng serbisyo at pagbebenta ng produkto. Sa ating mga tourism workers at stakeholders mula lungsod hanggang malalayong isla, kayo ang dahilan kung bakit pinapalakas natin ang suporta para sa mga maliliit na negosyo sa turismo. At sa mga lokal na komunidad, sa industriya ng sining, sa mga hospitality providers, saludo naman kami sa inyong lahat. Dahil sa inyo, mas lumalalim ang paghanga at pagkakilala ng mga turista sa mga ipinagmamalaki natin dito sa Pilipinas.
Para sa amin, uh, malaking tulong ito kasi uh, nakakapag-augment sa aming mga financial requirements, lalo na sa aming mga S M E. Actually, uh, ang, ang ano ko, ang business namin is, uh, is a uh, tourism ano eh, related uh, ano, business. So we have the Seal Travel and Tours, uh, Seal Travel and Tours Agency, which cater the uh, tour uh, uh, ticketing, air, airfare ticketing, and uh, uh, tour uh, packages, both uh, domestic and international. Itong loan program na to, kung kung ibabase natin sa sa business ko, pwede rin siyang magamit sa mga sa mga ticketing. Ticketing and uh, yun nga, yung tour package sa uh, even a small ano lang, small uh, ay yung mga malalapit lang within domestic, let's uh, say Boracay, mga ganon. Makakatulong to kasi even sa small S M E, malaking bagay ito para sa sa government ano natin, government program. Dahil kumbaga makakapag-generate tayo ng tax income from even S M E. Maraming salamat kay Pangulong uh, uh, B B M na binigyan ng pagkakataon, opportunity na makapag ah, pautang ng kahit ganitong halaga, eh, malaking bagay, malaking bagay sa aming S M E.
Uh, everyone that is in the tourism business can avail of the loan that's um, under the D T I S B Corporation, which is the bank um, that's part of the D T I. So just like all other M S M Es, we give uh, loan assistance to the different M S M Es. And for this program, it's actually for the tourism-led businesses na M S M E. Of course, uh, tourism is very important for the Philippines. Uh, tourism can really drive trade um, extensively, especially if we encourage a lot of Filipinos or to really push tourism and encourage a lot of foreigners to come into our country. But how do we do with this? We need to really help the industries also, especially the M S M Es. Uh, we came from a pandemic and we also are coming from a lot of challenges in our country. So, importante talaga is for the M S M Es to grow, especially in the tourism business. But how can they grow if they don't have funding or financing? So the D T I S B Corporation is here for them. Uh, they can um, actually go to S B corp dot gov dot P H and check what um, different loans that they can avail, especially those that are in the tourism business. Of course, um, D T I, S B Corporation is committed to really help the M S M Es in the tourism uh, industry or tourism business. They are here to really assist them as best as we can. They can take a loan from ten thousand all the way to ten million, uh, no collateral, and um, one year no payment of principal and interest. So let's take advantage of this opportunity, especially those in the tourism business, because we really need this, uh, business to really level up and to really drive the income so that we can really push for uh, leveled up uh, tourism, uh, uh, business. And for, for once the tourism business levels up, when the foreign uh, people come to our country, they'll see kung gaano kagaling ang mga negosyo, especially those that are tourism related.
Yung Turismo Asenso Loan Program is a partnership between the Department of Tourism, D T I, and S B Corp, where we give low interest and very flexible loans para sa ating mga tourism small and medium enterprises. Natitingnan natin na napaka mahalaga ng programa na ito dahil nabibigyan yung ating mga M S M Es ng pagkakataon na mag-expand, mag-innovate, at mas palakihin pa yung kanilang negosyo sa turismo. And yung terms naman po of repayment is, uh, also quite flexible and napakababa ng interest rate para naman mas, uh, dadami pa yung makaka-avail ng loan program na ito. Sinasabi nga po natin na sa turismo may trabaho at may asenso para sa bawat Pilipino.